OLA! TolleLege, TolleLege. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay August eleven, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, chapter seventeen, verse twenty-two to twenty-seven. Noong panahong iyon, nang nagkatipon-tipon sa Galilea sina Jesus at ang mga alagad, sinabi niya sa kanila, "Ang anak ng tao ay pagkakanulo at papatayin, ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw." At sila'y lubhang nagdalamhati. Pagdating nila sa Capernaum, lumapit kay Pedro ang mga maniningil ng buwis para sa templo. Tinanong siya, "Nagbabayad ba ng buwis para sa templo ang inyong guro?" "Opo," sagot ni Pedro. At nang dumating siya sa bahay, tinanong na siya agad ni Jesus, "Ano ba ang palagay mo, Simon? Kanino sumisingil ng bayad sa lisensya o buwis ang mga hari sa lupa? Sa mga mamamayan ba o sa mga dayuhan?" "Sa mga dayuhan po," tugon niya. Sinabi ni Jesus, "Kung gayon, hindi pinagbabayad ang mga mamamayan. Gayunman, para wala silang masabi sa atin, pumaroon ka sa lawa at ihagis mo ang kawil. Kunin mo ang unang isdang mahuhuli. Ibuka mo ang bibig nito at may makikita kang isang salaping pilak. Kunin mo ito at ibayad sa buwis nating dalawa." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Happy Monday po sa inyong lahat. Alam niyo po, may mga anecdote o kasabihan yung mga accountant at lawyers. Sabi nila, there are only two permanent things in this world. Meron lamang daw dalawang permanente sa mundo. Ano yon? Death and tax. Kamatayan at buwis. Tayo mga Pilipino, hindi maikakaila na napakabigat ng loob natin pagdating sa pagbabayad ng buwis. Bihira ang masaya kapag nagbabayad ng tax. Kahit nga hindi ka kumikita, pinagbabayad ka pa rin ng tax gaya ng mga V A T. Isipin mo, halimbawa kahit estudyante ka lang o simpleng mahirap, nataon na doon ka kumain sa fast food, may tax, may V A T. Nagpapagasolina ka ng iyong motor na hinuhulugan mo araw-araw para makatipid sa pamasahe. Yung gasolina mo, may tax din.
Sa ebanghelyo natin ngayon, bukod sa mahalagang pahayag ni Jesus tungkol sa kanyang nalalapit na paghihirap, pagkamatay at muling pagkabuhay, binigyan pansin din niya ang isang issue. At ito ay tungkol sa pagbabayad ng temple tax. <clears throat> Temple tax. Sa gospel, iba-iba yung tax na na-encounter natin. Minsan naman may, na, may nakasalubong si Jesus, no? So tinanong niya, kaninong larawan ba nandito? Ibigay sa Cesar ang sa Cesar at ang sa Diyos para sa Diyos. Pero for this topic, yung tax na binab- binabanggit dito ay yung temple tax, no? Sa aking research, o oh, research po ito ah, hindi po ako nagmamarunong mga kapatid. Kaya po mga father, mga pastor, hello, pakicorrect po ako. Pag kung ako po ay mali, mag-comment lamang po. Wala pong problema doon. Dahil hindi po ako Bible scholar, no? Ito po ay simpleng research lang po ng isang ordinaryong, eh gusto lang nating mapalalim at makarelate sa tao. Ano po? Sa aking research, mabanggit ko nga po, ang temple tax, no? Sabi sa Old Testament, ito ay isang batas na nag-uubliga sa lahat ng lalaking edad twenty years old pataas. Na ang sabi doon sa Exodus chapter thirty verse thirteen to sixteen, kailangan yung twenty years old and up, kailangan nilang magbayad ng temple tax. Para saan yung temple tax? Ito ay para sa maintenance ng templo. Dito kinukuha yung pondo para sa mga handog, para sa insenso, langis at iba pang gamit sa pagsamba. Pero bakit ba ito isang issue kay Jesus? Nang tanungin siya kung siya ba ay nagbabayad ng temple tax, ipinapaliwanag niya na bilang anak ng Diyos, di ba? Isipin mo, yung temple tax, ito sana ay para sa kabanalan, di ba? Para sa pagdarasal nila sa Diyos. Eh, yung context nito, si Jesus, siya na nga yung anak ng Diyos eh. Kung siya yung anak ng Diyos, ng Diyos, sa tingin mo, kung ikaw ang tatanungin, obligado pa ba siyang magbayad ng temple tax? Si Jesus na nga iyon eh. Ha? Eh, ba't ka pagbabayarin? Nakuha niyo po yung logic? Under the law, dahil siya ay anak ng Diyos, hindi naman siya obligado na magbayad pa ng temple tax. No? Kasi parang sinasabi niya, eh yung templo nga, eh bahay ng aking ama, bakit ako magbabayad para dito? Nagigets po ninyo? Pero, ito maganda, sa kabila ng karapatang iyon, sa kabila ng alam niya na siya anak ng Diyos, pinili pa rin niyang magbayad para hindi na maging sanhi ng pagkakagulo, pagkakatisod at pagkakaiskandalo sa iba.
Ano ang gustong i-point out dito? Tingnan natin, kahit si Jesus bilang anak ng Diyos, malaya siya sa obligasyong iyon. Pwede siyang hindi magbayad. Pero pinili pa rin niyang magbayad upang hindi mag-iskandalo. Dito, makikita natin ang dalawang aral. Una, yung pagpapakumbaba ni Jesus na kahit siya may karapatan na huwag magbayad, pinili niyang isantabi ang kanyang pribilehiyo alang-alang sa katahimikan, sa kapayapaan at sa kabutihan ng iba. Pangalawa, nakikita natin dito na si Jesus sensitive sa pananampalataya at sa sitwasyon ng kapwa. Na minsan, mas mahalaga ang relasyon kaysa paggiit ng tama. Parang sa buhay natin ngayon, di ba? May mga pagkakataon na tama naman tayo eh, na tama na may pinaglalaban mo eh. Pero kailangan pa rin nating unahin yung pag-ibig at respeto sa iba. Kaya it's a matter of choice. Anong pipiliin mo? Ang magmahal o ang maging tama? Sa pagkakataong ito, pinili ni Jesus na yung magmahal. Hindi ito kahinaan kundi pagpapakita ng mas mataas na kabutihan. Sa simpleng salita, may mga bagay na maari nating ipaglaban bilang karapatan. May mga bagay na pwede kang mag-rest back. Pero kung mas makabubuti sa kapwa na tayo ay magpakumbaba at magbigay do- daan, yon ang piliin natin, kagaya ni Jesus. Ganda ng gospel, di ba? Tamang-tama yan sa ating lahat. No? Last na lang. Tat- di ba kayo nagtataka? Bakit galing sa bibig ng isda yung pambayad? Di ba? Kakaiba yon. Sabi niya kay Pedro, ay mangisda ka at yung unang isda, ibuka mo yung bibig, nandun yung pambayad. Magbayad ka para sa ating dalawa. Napakabait ni Jesus. Marunong maglibre. Pero bakit nga ba doon sa bibig? Ito ay isang symbol. Dito'y pinapakita ni Jesus na siya ang may control sa lahat ng bagay, kahit sa kalikasan. At kung gusto niyang magbigay, at kung gusto niyang pagpalain ka sa mga sandaling ito, nako, nothing is impossible. Even the nature, pwedeng gamitin ng Diyos yan para maipaabot niya sa iyo yung biyayang kailangan-kailangan mo. Honestly, ngayong umaga, ito rin pinagdarasal ko. Lord, meron akong due date. Padala ka naman ng isda na pag binuka, nandun yung pambayad. Yun din ba yung problema mo ngayon? O baka mayroong iba ka pang inaalala? Pero ito, yung paalala sa atin. God will always provide. Let us pray.
Panginoon, it's Monday. Salamat po sa buong weekend nakapagpahinga kami. Salamat sa halimbawa ng iyong pagpapakumbaba at pagiging sensitibo sa kapwa. Turuan mo rin po kami, Jesus, na laging magpahalaga sa kapayapaan kesa sa mga personal naming karapatan, kesa sa pairalin namin yung ego namin, yung galit namin. At gamitin namin ang aming kakayahan, yung aming posisyon para maglingkod. Naway maging tapat kami sa pagsunod sa iyo sa lahat ng sitwasyon. Amen. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nako, gamitin natin yung privilege natin. Muli, paanyaya, i-share natin ito para sa iba. Hindi mo alam kung paano nababago ng salita ng Diyos yung ibang taong nakakapakinig nito. Simple lang ang gagawin mo, hindi ba? Yung sa G C ninyo, share lang. Nako, napakarami nang naaabot. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan. Magkarinigan tayo muli bukas. Laging nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabuting gawa. God bless us all. Happy Monday! I love you all. Mua mua.